Daming huli.
Na kaya mahal.
Na ito, ayan, oh. Kakahuli lang. Galing lambat, oh. Ayan, oh. Oh, yan ang mga pulutan sa probinsya. Yan, oh. Mga sariwa. Grabe na ito. Solid.
Tapos may ano pa ito.
Pangalawang area. Madamo.
Ay, pinagod na ako dito. Ha? Uy, kastali ah! Uy! Rukso na! Rukso na sila! Sira ulo! Ay, pero sa pumato kaya! Pamato! Dahil na, dahil na, dahil na, sila! Ulusang ati. Ano, mayo?
Ayan, oh, guno. Najakpatan.
Yan din yung ano, so, gilo.
Ayan, oh, may ano, barakuda.
Sa cooler.
Oh, maraming ano, bugiw. Dali. Oh, jackpot. Puta, isang drum. Ang daming guno, ang lalaki. Yan ang guno. Sus, sarap sa kilaw yan. Oh.
Ano nahuli mo?
Uy, Ginoo. Ayan, oh, talakitok na huli. Oh, najackpotan ng guno. Kumakain ng ebak.
Sarap kilawin yan.
May butete.
Ano nyo, pwede ko na ilagay, sir?
Ito bola.
Oo.
Ay, di wala na. Di na kumilag.
May puffer fish yan?
Oo.
Oo, puffer fish.
Di ba poisonous yan?
Hindi. Pag kinain.
Ayun o.
Hindi naman
Ang daming guno, oh. Panalo, pangalawang area, jackpot. Oh, may palmolive pa. Oh, saan ka pa?
Pwede ito ilagay doon? Kaya ninyo?
<laughs>
Ha?
Yan, guno, dami, oh.
Puffer fish?
Oo.
Jackpot, lalaki.
Hawakan mo. Hindi na hawakan mo. Wala naman lasa niya pag ginawakan.
Ay, nang...
Ito?
Oo. Pag kinain may lasa.
May tinik yan.
Ano, dito. Ah, hindi naman nagkakagat.
Ito pa oh.
Pwede ko na kaya, no?
Ah, ano yan? Sulay Bagyo. Maliit. Sarap yan.
Mugot.
Sulay Bagyo.
Pwede na, kilaw.
Oh, puta, sobra-sobra na yan, ah.
Sa kulo nito.
Nandun kasi yung guno, papunta doon sa ano eh. Sa sentro. Doon na kasi maraming ano doon.
Pababa ito, guna.
Pagkain.
Wala ba? Mabalik ito.
Kaya na, turo-turo.
Sobra-sobra na ng kilawin to. Oh. Guno. Mga 3 kilo.
Sarap to sabaw.
Meron yan. Sabaw, malunggay yan, no?
Mm.
Oo, eh. Ang lalaki.
Lasa to sa sabaw.
Ah. Kain sa bingwit yan, yung maliit na ano.
Ay, oo kuya, pamain mo.
Hindi, yung maliit.
Ay, wala kang dalang ano? Limon yun sa loob ng sumo.
Wala akong dalang sima.
Ano, kakaibang isda to eh. Asan si John Chris?
Masarap din yan. Pag lumaki.
Ito?
Hmm. Atay niyan, masarap. Ano yan? Ang pangalan yan, box fish ba yun? Fish. Oh, puno.
Puro Pokemon, ano? Nagkakawatan ni John Chris.
Puno, oh.
Ano mo sa tubig mo, magadan man yan.
Wala na si Sir.
Ano yun? Pokemon yan?
Puno yung ano. Oh, meron pa, dami pa, oh. Oh, najakpatan. Nadali. Ayun yung mga batang tandok. Camarines Sur.
Ah, may bubong.
First trophy.